A muna, A. A, ayan.
one sixty.
Oh, one.
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama.
And yo, what is up guys? Another day, another vlog, another car, another benta. Ayan, magbebenta na tayo ngayon. I-deliver na natin ngayon ito sasakyan natin na Mitsubishi um, Mirage G four. Ayan, so on the way tayo ngayon. Papunta tayo ngayon doon sa financing kung saan uh, nag-apply si buyer, and then di-deliver natin, papagas natin. Tapos, ayun, basta antabayanan nyo kung ano mangyayari ngayon. So, kita kits! Ayan na, yun si Mirage. Ayan. Ayan, as promised, full tank tayo. Ayan, pinapalagyan natin. Full tank siya, ayan ang sasakyan natin. So, yan ang pinapangako. Pinufull tank natin ngayon. Ayan, si Airpat, ang piloto ng ating sasakyan ngayon. Ayan, oh. I-deliver na natin.
Labis na naiinip
And, so, ayun. Abang-abang ulit. Hanggang mamaya. Tingnan natin kung ano mangyayari. Bye-bye! Update, update. Ayan, traffic. Nasa likod natin. Eh, nako, hindi nakikita. Ayan, hindi siya kita. Pero, ayan. Ayan na lang. Ayan. Nasa likod natin si Mirage G four.
At syempre, ayan, dito na tayo sa Asialink para sa contract signing ni Sir Don. Ayan, pumipirma na siya. Congrats Sir Don sa bago mo sasakyan. At pagkatapos, eto na nga ang mahiwagang susi. Picture-picture na tayo. At syempre, di lang yon.
Baby, I'm a monster.
At si Sir Jim ng Asialink, ayan.
Alright. Honey came in and she got me red-handed, creepy with the girl next door.
At syempre, panghuli kay Sir Don at kay Mama Abigail, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala sa amin. At syempre, shoutout din sa Asialink at sa pagbibigay tulong para makabili ng sasakyan si Ma'am Abigail at si Sir Don.
Namang makayanan kahit pa.
Kaya hanggang dito na lang tayo mga peptalk. God bless everyone. Mabuhay ka hanggang gusto mo. See you on my next vlog. Bye bye. Maraming maraming salamat.